Magandang hapon. Magandang hapon sa makapanood ng aking video. Ang bibidyohan ko ngayon, ah, papaano gumawa kami ng ano, ng bahayan ng baby lobster. Yan. Yung isang sakong simento, ah, nilalagyan namin ng buhangin sa dagat ng siyam na balde. Yan, sabay hahaluin. Siyempre alam niyo naman pag-process ng paghalo ng simento. Bago yun, dito namin nilalatag. Naglalagay kami ng dalawang dos por dos. Yan, ganyan, dalawang dos por dos. Eh, papahaba ng ganyan bago bubuhusan ng bubuhusan ng simento. Yung dos por dos para maging ganyan, bago hahati-hatiin na lang ito ng ano, gagayat-gayatin na lang ng kutsilyo para maging ganyan na hurma-hurma siya. Yan. Ganito kasi yung naisip namin na mas madali ang mabilis ang ano eh. Mabilis ang paggawa kasi dati isa-isa yung paggawa namin dati, masyadong gahol sa oras, tagal matapos. Kaya na may nakaimbento na ganito, dos por dos na lang. dos por dos na lang yung ano yun, gamitin para ganito paglatag. Bago yung pambutas namin kasi dati, kahoy kasi ang ginagamit namin dati. Tinutusok lang, tumutulis ng kahoy bago tinutusok. Ang problema namin doon, bawat matusukan ng kahoy, nagka-crack, para siyang kamuting bagin. Nagbibitak-bitak sa lupa. Yun. Pero may, na, may nakakita naman ng bagong idea. Mayroon kami ngayong naimbento naman, yung hawakan ng payong. Yung hawakan ng payong, pinutol namin. Yun ang ginagamit namin ngayong pangbutas para mas maganda yung daan, hindi siya nagka-crack at saka malinis yung butas. Yan, yan yung kanyang, yan ang resulta ng ano, ng aming ano, aming paggawa. Yan. Yan ang, yan ang may-ari. Si Tito Junior.
No.
Yan. Um, Junior na Minggilio. Yung anak niya, pamangkin niya, yan. Yan sila yung mga naggagawa. Dito naman, ito yung aming finished product. Yan. O, di ba ang ganda siya? Maganda pagkabutas niya. Kaso lang yung minsan, pag may mga matigas na lupa, tumigas sa simento, tatamaan ng paggayat, nasisira yung paggayat. Pero Maganda pa rin talagang kinalabasan. Yan. Yan. Yan ang finished product. Ginawa namin yan kaninang umaga. Yan, bago ito, kahapon. Ito yung ginawa namin kahapon. Medyo maliliit lang siya. Yan. Maganda ang butas niya. Oh. Hindi siya bitak-bitak. Saka pinaliitan lang namin kasi dati gumagawa kami dati malaki. Halos isang roller. Masyadong mabigat pa nagpapandaw kaya naidihan din namin paliitan. Hindi naman kasi palakihan ng bahayan, kundi paramihan. Hindi mas marami yung papasok kung mas marami yung bahayan. Yung aming finished product. Yan. Marami-rami yan. Isang sako din yan. Yun, isang sako rin yan. Yang trabaho kasi namin dito ngayon dahil season na naman ngayon ng lobsteran. Busy ang mga tao dito ngayon sa amin sa paggagawa ng lobsteran. Yan. O, hanggang dito na lang po muna. Ah, pa-subscribe na lang po sa mga makakapanood na aking video dahil bago pa lang po ako nagbibideo. Ngayon pa lang po, ito po ang pinakauna-unang video ko. Kaya sana po, subscribe, share, and like. Maraming salamat po. Gandang gabi. Gabi na po dito sa amin.